Mga kadokrik, ito po, nandito tayo sa EDSA Shrine. Alas 2 pa raw dito. Iba nasa Luneta, from Luneta magmamarcha. Ayan. Ito EDSA Shrine. Dito nagmamas yung mga sa White Plains. So pupunta tayo doon sa Camp Aguinaldo. I think gate 3, gate 5. Oh, gate 3. Ayan. So ito po ang sitwasyon sa EDSA. Ayan. Madami tayong sundalo po. So, tingnan natin doon. Punta tayo sa kabila. So, ito ang
Ang grupo po natin ay United People's Initiative. Ito po ang gagawin natin ngayong umaga, September 21, 2025, ay mapayapang rally kontra korupsyon sa ating pamahalaan. Bumusina para sa pagkakaisa laban sa korupsyon! Busina! Busina! Halina! Umpisa na ang ating programa, mga kababayan. Bago po natin simulan, atin naman po awitin ang ating pambansang awit. Kung maaari po, pakitanggal lang po ang inyong mga sombrero. At igalang po ang